Hello and welcome to Celebrity Home. Sarina Hilario, full support bilang apo sa kanyang Lolo Vir Hilario. Sa latest video nila ay inihayag nila ang muling pagtakbo nito sa nalalapit na eleksyon. Kasama ni Sari at kanyang daddy Jhong Hilario, iba pa nilang kapamilya at mga supporters nila sa pagbibigay suporta sa kanyang lolo. Ito ang ilan sa kanilang nakaka-good vibes na video.
Kantahan niyo ba si Tito Vir Hilario dahil birthday niya ngayong araw na to? Ha? Happy birthday, Tito Vir! Kaya magpapakain siya mamaya. Ha? Jhong, ha? Ikaw na bahala.
Hilario Senior! Happy birthday! Happy birthday!
What's up, madlang people? Ayan, kinakanta niya na ako ng apo ko. Okay po, so maraming maraming salamat, sigurado na po, kitang-kita na po, ini Zero. Okay na yan! Magandang umaga, maraming maraming salamat sa inyong mga suporta. Thank you po.
Happy birthday, Tito Vir! Happy birthday, Tito Vir!
Birthday, Tito Vir! Dito lang lagi for you, alam mo naman yon. Ingat!